Hello guys! Ngayong araw ay aakyatin natin ang bundok ng Panda. At ganyan lang siya katarik, ganyan siya talaga katarik, guys. Samahan niyo kami!
Hello guys! Welcome to my YouTube channel and welcome to my FB Reel. This time ay aakyat po kami ng bundok at pupunta kami ng Ama Temple. And see you! <laughs> Ayan, let's go, paahon tayo. Guys, shortcutin natin kasi walang sasakyan ngayon papuntang Ama Temple. Imbes na doon tayo aakyat sa may kabila, dito shortcutin natin. Naririnig mo ba yon? Falls. Ayan o. Pinapalitan nila yung mga puno.
A few moments later.
Doon kami pupunta. Paano kaya kami makakarating doon? Okay lang kung palusong eh.
Eh, yung kabilang side, ano na yung kabilang side?
Yun na yung mismong dagat. Nakapunta ka na ba doon sa Orange Rock? Hindi pa? Hindi pa, no? <laughs> Ayan, at dahil New Year, dito tayo sa Ama Temple. Guys, grabe, hirap ng pagpunta namin dito. Nagkaikot-ikot kami dyan sa baba ng bundok bago kami makarating dito. But may isang Chinese kaming nakita na gustong umakyat dito. Mag-isa lang siya. And ayun, <clears throat> naobliga kaming samahan siya maglakad. Kaya nakarating kami dito, uwi na sana kami. At matutulog na sana siya ang kasama ko. Wala na yung Chinese na kasama namin na nagsama sa amin dito.
Ayan guys. Ito yung malaki siya, malaki yung Ama Temple. Malaki itong place na ito na nasa tuktok ng bundok na napakahirap akyatin. And this time wala silang service. Kaya kailangan mong lakarin at sacrifice mong lakarin. Sa letter. Ayan, nandito kami sa Ama Temple. Time check, 1:30 na guys. Ayan. Ito po yung pinakamalaking templo nila dito sa Macau. Ang galing, oh. Pakita mo kay Bibi yan, oh. Video pala. <laughs> Sorry. Mamaya, tapusin ko lang to. Tapusin ko lang to. Pwede pa tayong pumasok doon.
Medyo nawala yung ano ng kamay ko. Medyo nawala yung paga. Siguro din yung pagbibitbit ko noon.
Bye-bye!
Kasi syempre ngalay na ito ng bit.
<laughs> Ayan guys, so dito ako sa taas ng bell.
Hilo na ako ate.
Ayan, ang laki-laki ng kanyang bell. Ang bigat-bigat niya guys. Ayan yung baba. Ayan yung kanilang sambahan.